Yung mantika dito. Kunting mantika lang. Ilalagay ko na rin itlog. Ito yung kawali. Agisahin ko yung puso. Yan. Yan, guys. Itlog ang ulam ni Talia. Masarap ang ulam ni Talia ngayon. Yan. Babalik rin ko na. Ay. Yan. Luto na, guys, ito. Yan na ito. Ito na dito sa plato. Ay, naku, Diyos ko po! Ay, naku!
Mama.
Naku, napakadami ko ah! Ba't inano mo? Ayan guys, dito ko na rin igigisa yung aking puso, ang saging, sa pinagprituhan ko ng itlog. Ayan guys, may bawang na at humingi ang aking nanay sa aking kapatid. Kapitbahay namin ng bawang. Matalsik-talsik pa. Tsaka sibuyas. Ayan, sunog na yung bawang ko. Malakas masyado yung apoy. Hindi ako natatalsikan. Lalagay ko na guys yung puso ng saging. Hindi na ito nahugasan at ito ay malinis naman. Kaya nagisa-gisa ko na guys ito. Oh, puso ng saging. Sarap. Yummy. Bango. Nalagyan ko guys ng tubig para pampalambot. Ay, lilagyan ko ng tubig para lumambot-lambot. Yan. Pakukuluin muna natin at hanggang sa lumambot. Alagyan ko na rin ng tuyo. Pampalasa para lumasa sa. Yan na, kulo-kulo na guys. Alagay ko na itong malunggay. Yan. Oh, wow, sarap. Haluin ko lang guys at yung malunggay ay mahalo sa gulay ng puso.